Hello everyone! Mag-a-unbox po tayo ng ating order sa TikTok. Ayan, ito po. So, tingnan natin kung worth it ba yung ating in-order. Ayan, i-open na natin agad ng matry. Dati kasi bumili kami ng ganito, parang nasa 1,000 plus. So, nakita ko sa TikTok, 179 lang siya. So, sabi naman nila, maganda naman daw po. Tingnan natin kung ganito din ba yung, ganito din ba katibay ng binili namin dati. So, ito na po siya. Ayan po, oh, yung mop. Lasog-lasog na yung karton. Ewan. Ayan. Sinisilip natin, baka mamaya mayroon pang naiwan sa loob.
Ang video?
Ayan. Mop. Wala na kasi kaming mop dito sa daycare.
Ay, Kamote.
Ayan. So, ayun.
Kanino to?
Akin. Pero, syempre, iba din talaga kapag medyo may presyo. Ito, ganito rin yung halaga niya. Ganon din ka magkaiba. Ayan. Iba talaga pagka medyo mahal, ano? Hindi tulad ng mumurahin. So, ayan siya. Dito po nilalagyan ng, ayan, kapag gusto mo maglagay ng, ayan. Ay, hindi pala siya. Pinipindot pala siya. Ayan, ganyan lang siya. Ito na siya. Ayan. Pipindutin. Ayan. Ayun. Oh, ayun. So, ayan na siya. At ito yung ipipress natin para pwede tayong mag-mop. So, ito na siya. So, ayan.
Pwede nang mag-mop. Ay, parang maganda siya kahit na sabihin mong ano. Maganda naman. Parang satisfied naman ako dito sa aking bagong mop. Ayan. Thank you for watching. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalilimutan mag-like, share, and subscribe to my YouTube channel, La GHING Reddhi. And don't forget to hit the notification bell for upcoming videos. Bye, everyone! See you again next vlog. Thank you for watching. Ayan, nagma-mop na tayo. Ang ganda ng ating mop. Bye, everyone! At nagustuhan ko ang aking bagong mop.